Naisip mo na ba kung ano talaga ang gusto ng Diyos para sa buhay mo? Alam kong ako, oo. Minsan, parang naglalakad ka sa gitna ng fog, umaasa na may magandang plano sa dulo ng daan. Pero ang Jeremiah twenty-nine eleven ay nagbibigay sa akin ng napakalaking pag-asa, sabi ng Diyos. Alam ko ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong magbibigay sa inyo ng kasaganaan, hindi kapahamakan, mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at kinabukasan. Kahit na mahirap ang buhay, ipinapaalala ko sa sarili, gumagana pa rin ang plano ng Diyos. Hindi ako nakalimutan. Pero paano ko malalaman kung ano ang planong iyon? Diyan pumapasok ang Jeremiah thirty-three three. Inaanyayahan tayo ng Diyos. Tumawag ka sa akin at sasagutin kita at sasabihin ko sa iyo ang mga dakila at di malirip na bagay na hindi mo nalalaman. Para sa akin, ibig sabihin ang, ang panalangin ay hindi lang tungkol sa paghingi ng mga bagay. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng puso ko. Ito ay tungkol sa pakikinig at pagpapaubaya sa Diyos na ipakita sa akin ang mga bagay na hindi ko maiintindihan mag-isa. Sa tuwing babagalan ko ang sarili ko para mananalangin, may natutuklasan akong bagong bagay tungkol sa Diyos at tungkol sa sarili ko. At pagkatapos, mayroon pang Matthew six thirty-three, hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay din sa inyo. Sa tuwing hahabulin ko ang mga bagay, tagumpay, pagkilala, maging seguridad, ibinabalik ako ng talatang ito. Kapag inuuna ko ang Diyos, parang lahat ng iba pa ay nagkakapwesto. Hindi laging sa paraan na inaasahan ko, pero laging sa paraan na kailangan ko. Kaya kung naghahanap ka ng pag-asa, ng mga sagot o ng kahulugan, tandaan mo ang mga pangakong ito. Ang plano ng Diyos ay mabuti. Ang panalangin ay nagdudulot ng paghahayag. Ang pag-una sa Kanya ay nagdudulot ng tunay na kasiyahan. Lakaran natin yan ngayon.